Si Emman, eh, merong misis na ubod ng selosa. At sa tindi ng jealousy ni misis, maski mga katrabahong babae nitong si Emman ay nagawa pang i-message blast para sabihing taken na si Emman. Ayan. Hindi naman itinatanggi ni Emman na nagkaroon siya ng kalokohan nung araw. Ayan, sa relasyon nila ng kanyang asawa. Ang katwiran ni Emman ay nagbago naman na raw siya. Ayan, kaya ang iba pang detalye ay malalaman na nga natin dito kay Emman. Emman, magandang tanghali sa'yo.
Magandang tanghali din po.
Ayan, batang-bata si Emman. Ilang taong ka na, Emman?
55 po.
Ay, batang-bata talaga naman. Hot na hot pa, di ba? Ayan, pero hot na hot din ang ulo ni Mrs.
<laughs>
Bakit naman napakaselosa ni Mrs., Emman?
Eh, hindi ko po alam eh. Sa tagal po ng pagsasama namin eh, ngayon pa lang kung kailan ano, tumanda, tsaka nagkaganon eh.
Mm. <laughs> Ayan, oh, biro lang yung kanina ha, sa mga kapatid natin nakikinig.
Ah,
55 years old na si Kuya Emman. Tatawagin kitang Kuya Emman dahil bata pa, kita mo nga nagtatrabaho ka pa.
apa,
Ang pinagtataka ko naman dito, gaano nakatagal yung sabihin mo ng kalokohan o pagkakamali na nagawa mo noon kay Mrs.?
apa. Bago pa lang po kami noon, siguro po mga isa pa lang anak namin.
Ba't ilan na ba anak nyo ngayon?
Apat na po.
Ah, 4 na po. 40?
Ay, apat lang po, apat lang.
Ah, kala ko 4 na po eh. Pambira, napakarami naman niya, Kuya Emman.
<laughs>
O, 4 lang. Ayan, 4 lang.
Apa, tas may
Okay. Ayan, biro lang naman yun, ano. Pero 4 na ang anak nyo, selosa pa rin. Pero syempre sa pagseselos, sabi nila, eh, nararamdaman mo talaga na ayaw kang mawala nung taong yun. 'Di ba? Eh, ano bang trabaho mo, Kuya Emman?
isa po akong ano eh, helper po sa isang agency dito sa Panasonic.
Mm. Ayan, so nasa opisina ka nagtatrabaho, meron kang mga kasama mga kababaihan. Okay?
Meron po, minsan,
Eh, oh, eh bakit naman napunta ron sa punto na nag-message blast itong si Mrs.?
gano'n na. Kasi po, pagka ano, natutulog ako, minsan yung cellphone ko katabi ko po, minsan parang siguro tinitingnan niya, gano'n.
Mm. Mhm.
Mabalitaan ko na lang yung mga message ko.
Oh.
Mga ano lang, mga friendly message lang po, hindi naman ano talaga na merong relasyon.
Oo, eh mga ilang taon na ba yung mga kasamahan mo sa trabaho?
Eh, Jesus, mga anak ko na po yun.
Ayun nga eh, ano mga nasa 20, 30 anyos.
Opo.
Mm. Ayan, eh nakikita siyempre no sa Messenger kung anong itsura. Siguro tinignan rin ni Mrs.
Hindi po, hindi pa nga ako, minsan nga po, words lang eh, mga sa chat lang eh.
Oh, ano ba mga china-chat kasi at sabi mo nga helper ka doon, ano? Ano bang kailangan niyong ipag-chat naman din ng office mates mo, Kuya Emman?
Wala po, yung mga, halimbawa, birthday ko, magpapapansit lang ako, gano'n.
Mhm. Okay.
Tapos, magkakaroon ng konting gimmick. Eh, hindi na nga ako sumasama kasi nga po, pag nagpictorial sila, siyempre ipopost ng friend ko.
Oo, pero naku, makikita.
Tapos makikita niya sa post ko.
Oo.
<laughs> Iiwas na ako magpa-picture eh.
Oo, makikita tapos sasabihin, "O sige, may katabi kang babae."
Oo.
Eh, lahat 'yun halos ano 'no, maraming babae.
Kaya nga eh.
<laughs> Kahit sino makatabi mo pagdududahan. Okey, sige. Pero, ikaw naman, ano bang gusto mong sabihin kay misis? Oo, ngayong, ito ang pagkakataon mo ha. Oo, Kuya Emman, sabihin mo na nga kay misis, ikaw talaga ba malinis ang konsensya mo?
Apa.
Wala kang ginagawang kalokohan?
Wala po, wala na po, wala na talaga.
Wala na talaga.
Yung sa akin lang po, pagkumusta lang naman sa mga friends, mga classmates.
Mm. Mm. Mhm. Wala nang ano, wala nang alam mo na, yung medyo landian sa message, ganyan.
Wala po, hindi ko na po ginagawa. Kasi po, ang aga po ng pasok ko, alas 5 ng umaga, tapos uwi ako alas 8 ng gabi.
Yan. O ito, bibigyan kita ng pagkakataon, Kuya Emman, ano, na maiparating naman kay misis yung totoong nararamdaman mo. Ayan, bagaman na medyo nababother ka nga at medyo sabihin mo na, alam ko napahiya ka ng bahagya roon eh, no? Hindi naman naapektuhan yung trabaho mo nung nag-text o nag-message blast si misis na taken na si Kuya Emman.
Medyo na-bothered po ako sila, na-bothered din, kasi nga po, meron pong nauna sa akin na ano, na ganun nga po, na may karelasyon, nahuli ng misis, natanggal sa trabaho.
Mm. Mm.
Eh, ayoko po matanggal sa trabaho.
Naku po. Oo, ayun.
Kaya hindi ko po ginagawa yun kasi bawal po yun.
Yeah. Kaya ito.
Hindi ko naman sila pinababayaan.
Oo. O, Kuya Emman, ito na ha. It's as if kinakausap mo si misis. Ito na ang pagkakataon mo para magbigay ng mensahe sa kanya.
Sa misis ko,
Opo.
sana unawain mo na lang ako kung mahaba yung oras ko sa trabaho. Hindi kita masyado naasikaso. Gusto ko kasi mabago rin ang buhay natin. Maiayos yung buhay ng mga magulang ko, matatanda na sila. Gusto ko mabago na rin yung bahay natin kasi marami rin tayong utang eh. Kaya naghahapit ako. At Sana maintindihan mo kung bakit lagi ako late umuwi at maaga ako pumapasok. Wala na akong intensyon no, magloko pa. Tatlo na apo natin eh. Sana magbago ka na rin at bigyan mo rin sa akin yung tiwala mo. Huwag ka na magselos. Konting bagay lang naman yun eh. So, kung ano may mabasa mo, magdalawang isip ka naman na hindi kagad na judgment ako. May nakamustahan lang. Lalabas lang ako ng bahay, nakasunod ka ulit. <laughs> Eh, sana, iwasan na natin yun.
Wala bang
Hindi nakakahiya naman sa mga bata at mga anak natin.
Kuya Emman, wala bang I love you dyan?
Sige, mahal kita.
Parang napilitan ka.
Hindi man ako nagsasalita.
Teka, teka. Sandali, sandali. Parang napilitan ka. Parang, sige, sige. Sige, mahal kita.
Hindi.
Yung galing sa puso naman.
Hindi ba? Hindi po kasi ako yung ano eh. I'm a man of few words, sir.
<laughs> Yes.
<laughs>
I understand. Oo. O, sige, ulitin mo para marinig.
Pero deep inside po, mahal ko yun.
Nahihiya ka pa rin, no?
Kaya guys, maraming salamat po.
No? Nahihiya ka pa rin, Kuya Emman, ano, kapag sinasabi mo yun. Pero feeling ko, mas kaya mong iparamdam kay misis yung pagmamahal mo. Oh, may mga ganyan eh, hindi magaling sa salita, pero kapag yung sa hawak nila, sa paglalambing, doon panalong-panalo.
Oo naman. Dami na namin pinagdaanan.
Makakaapat ba? Makakaapat ba si Kuya Emman?
<laughs>
'Di ba? Ayan, pero maraming maraming salamat nga Kuya Emman, ano, sa iyong pagtitiwala sa ating programa. Ayan, kasi nga ho yung mga ganitong inaakala natin mga maliliit na problema, eh lalaki ng lalaki kung hindi natin papansinin. Ayan, kailangan lamang natin talaga ng magandang linya ng komunikasyon para maiparamdam sa ating mga karelasyon na sila lamang ang minamahal natin. Tama ba, Kuya Emman? At minsan, hindi naman din nakakahiya ang humingi ng tulong. 'Di ba? Kaya nga ho nandito ang programang Heart to Heart.